Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Hadji Garcia at welcome po sa ating munting pagninilay, kwentuhan at inspirasyon. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang paksa na tiyak na may kinalaman sa buhay nating lahat, ang pagsubok. Bakit kaya may mga pagsubok sa buhay? Bakit tila habang pinipilit mong maging mabuti, mas dumarami pa ang hirap? At higit sa lahat, paano tayo magtatagumpay sa kabila ng lahat? Handa ka na ba? Alam mo, may isang kwento akong gustong ibahagi. May isang ina, anim ang anak, mag-isang bumuhay sa kanila. Nagtatrabaho bilang labandera sa umaga at tindera ng kakanin sa hapon. Lagi siyang pagod, madalas umiiyak sa gabi, pero kinabukasan, gising ulit at may ngiti pa rin sa mukha. Hindi niya tinanong ang Diyos ng bakit. Ang tanong niya ay, paano? Paano ako magpapatuloy kahit masakit? Paano ako lalaban kahit pagod na pagod na ako? At di ko malilimutan ang sinabi niya. Laging may dahilan ang lahat. At kung hindi ko man maunawaan ngayon, balang araw, magiging malinaw rin. Bakit may pagsubok ang buhay? Mga kapatid, ang buhay ay hindi laging madali. Sabi nga sa Biblia, sa Juan sixteen thirty-three, sa sanlibutang ito ay magkakaroon kayo ng kapighatian. Ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Aking dinaig ang sanlibutan. Ang pagsubok ay hindi parusa. Minsan, ito'y pagsasanay. Minsan, ito'y paghahanda. At madalas, ito ay paglilinis. Halimbawa, si Job. Walang ginawang masama, pero pinagdaanan ang lahat ng trahedya. Nawala ang yaman, pamilya, kalusugan, pero sa huli, ibinalik ng Diyos ang lahat, higit pa sa nawala. Ang ating mga sugat ay hindi palaging senyales ng kaparusahan. Minsan, iyon ay marka ng paglago.
Kapag dumarating ang pagsubok, anong natural na reaksyon natin? Bakit ako, Lord? Parang pagod na ako. Ayoko na. Normal lang yan. Tao lang tayo. Lalo na kapag sunod-sunod ang problema. Pero narito ang mahalaga. Ang ating emosyon ay hindi kailangang maging tanikala. Pwede itong maging gabay. Kapag naramdaman mong umiiyak ka, okay lang. Kapag nadismaya ka, normal lang. Pero huwag mong hayaang manatili ka doon. Hindi ka itinakdang manatiling luhaan. Ikaw ay itinakdang lumaban. Paano harapin ang pagsubok? Ngayon, paano tayo lalaban? Una, pananampalataya. Kumapit sa Diyos, manalangin, hindi lamang para sa milagro, kundi para sa lakas na patuloy na maniwala kahit wala pang sagot. Faith is not the absence of struggle. It is the courage to trust even when the struggle is all you see. Ikalawa, pagkilos. Ang panalangin ay may kasamang kilos. Kung nawalan ka ng trabaho, maghanap ka. Kung may nasirang relasyon, ikaw ang unang gumawa ng hakbang. Kung nadapa ka, bumangon ka. Ikatlo, suporta ng komunidad. Huwag mong sayangin ang presensya ng mga taong nagmamahal sa iyo. Pamilya, kaibigan, pastor, kabarangay, lumapit ka. Huwag kang mahiyang humingi ng tulong. Ikaapat, pasensya at pag-asa. Hindi ka iniwan ng Diyos. Hindi lang ngayon mo pa siya nararamdaman. Pero nariyan siya. Tahimik, pero tapat. Buhay matapos ang pagsubok. Kapag nalampasan mo ang unos, iba na ang hangin. Mas malalim ang pananampalataya. Mas buo ang tiwala sa sarili. Mas malawak ang pagkaunawa sa buhay. Parang ginto. Kapag pinadaan sa apoy, mas luminis.
mas naging dalisay. Ganun din tayo. Kung dati madali tayong sumuko, ngayon, kaya na nating magsalita ng kaya ko to. Kung dati mababaw ang pananampalataya, ngayon, kaya na nating magsabi ng salamat Lord, kahit mahirap, kasama kita. Pagninilay at hamon. Ngayong matatapos na tayo, nais kitang tanungin, anong pagsubok ang kinakaharap mo ngayon? Sino ang kinakapitan mo? Paano mo ito nilalabanan? Isang paalala lang kapatid, hindi mo kailangang malampasan ito mag-isa. Hindi ka kailanman iniwan ng Diyos. At kahit parang walang nangyayaring maganda, may ginagawa ang Diyos na himala sa likod ng katahimikan. Bible verse. When you go through deep waters, I will be with you. Isaiah forty-three two. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin. Kung na-bless ka sa vlog na ito, pakishare mo ito sa isang kaibigan na dumaraan sa matinding pagsubok. At tandaan mo, ang laban ng buhay, hindi mo kailangang harapin ng mag-isa. Ako si Hadji, nagsasabing may pag-asa, may Diyos, at may bukas na mas maliwanag. Hanggang sa susunod, paalam at pagpalain ka.